Guys, good morning. Ayan. Kain po tayo. Naglaga po ako ng kamote. Ayan. Thank you nga po pala kay C J. Binigay po ito. Galing po itong Mindoro. Ayan. Nilaga ko po ngayon. Binalatan ko na po at hiniwa-hiwa ko na po. Ayan. Ito po ang ating almusal. Ito, meron po tayong ano, ito leftover po ito kagabi. Tira naming ulam. And then, nagluto po ako ng ham at saka itlog. Ayan. Pakainin ko po si J K. Kamayin ko na kasi mahirap siyang pakainin kapag nakakutsara na ano yung ngala-ngala niya. Kaya kamayin ko na lang. Ayan guys, ito. Ay, yeah. At ito, masarap po itong kamote. Napakabango niya guys. Oh. Mm. Mm. Titimpla ako ng kape. Ano?
Ay, grabe. Ano yung medyas?
Hindi ko.
Tonton?
Hindi. Kaya nakambal. Sa inyo. Sa inyo.
J K the Holy.
Tama. Nilagang kamote doon na ito. Binigay ni C J.
Kamote.
Mm-mm. Galing sa ano? Mindoro daw. Hindi ka pa rin nakapag-online na?
Hindi pa nga eh. Hindi pwede yung sumama.
Paano yun? Paano yun?
Hinihiram ko nga yung cellphone ni... Ay, cellphone. Laptop ni Mama.
Anong ano na ngayon? February na oh. Pa kasi kami nakapag-online guys sa ano, sa B I R po yun. Kailangan online. Yan na, wala na naman, be. Eh, may klase ata si Onyo, di ba?
Ayan, guys. Napakain ko si J K. Ayan guys, tingnan niyo. Ayan siya. Kumakain. Ahem! Ito guys, ang partner niya. Grabe.
Ano ano mo? Ay, yung kape.
Ha? Kape. Galing sa kamote. Init pa yung kape. Mm. Init. Sarap ng kamote. Ang tamis na. Abe ah. Ayan guys, si J K guys. Ayan. Ah, pinapakain ko. Hindi kasi makita ano. Ayan. Ano? Kanin pa ikaw? Kuha tayong kanin?
Hmm. Papa. Para maligo, mamaya paliligo, ha? Paliliguan ko siya guys pagka mamaya. Tapos niya magkumain. Di pa ako tapos magwalis guys sa kabila. Ah, tapos ko pa lang doon sa harapan. Ito na lang, last na lang to. Pakainin ko lang muna si J K. Tapos mag-almusal lang din ako, kamote ang almusal ko. Ayan. Si J K itong ano, kanin at saka egg. Hem! Hem! Ayan guys, mahirap pa kainin si J K. Hindi pa pwedeng, ano, busin mo muna, may laman pa yung bibig mo. Hindi siya pwedeng sunod-sunod ng subo kasi ang tagal iniimbak niya dito sa gilid niya yung kanin guys. Ang tagal niyang, ano, lunukin. Tapos gusto niya subuan siya na subuan, sunod-sunod. Kaya naano siya na bubulunan. Minsan kapag hindi mo napansin na may, may nandito pa pala yung pagkain sa gilid, ayan, mag-aanuan mo siya. Kaya sabi, tinitingnan ko muna mabuti yung bibig niya. Tapos, ayan, wala na siya. Kaya, tsaka ko siya susubuan kapag wala na talagang laman yung bibig niya. Kasi nahihiringan siya. Ang puno na siya, guys. Na ano po siya, talagang kailangan po yung may nag-aasikaso sa kanya dahil hindi siya marunong mag, ano, dahil yung kamay niya po ay hindi niya po nahahawakan yung isang bagay, hindi gaano nahawakan. Hindi niya nahawakan yung mga bagay, guys. Kailangan mo siya painumin, kailangan mo siya subuan, papaliguan mo siya. And then bukod dun sa ano, hindi po siya nagsasalita. Hindi po siya nakakapagsalita. Bali, ang ano po ay, yan. Pero tingin ko, eh, nakakaintindi siya, guys. Kasi kapag nanonood po kami, kapag na comedy po yung palabas, tumatawa siya. Tapos pag gustong-gusto niya yung sumasayaw siya, ito nakakaano siya ng tugtog ng mga, ano yan, sasayaw siya. Dati nung maliit siya, nagbabasketball siya eh. Marunong siya magbasketball. Pero kalaunan po yung ano, lalo, lalo pong naging ano yung kamay niya, tsaka yung paa niya. Nakatingkayad po siya na maglakad. Kaya ano, Kaya talagang bantayan siya. Kailangan mo asikasuhin kasi ta, minsan pag umalis ako, minsan hindi naasikaso ng daddy niya kasi siya iba pa rin talaga yung kapag yung babae yung nag-aasikaso sa bata. Wala na po kasi talaga silang mommy, kaya ano, nandito yung daddy niya na lang din. Kaya ako po talaga ang nag-aasikaso. Ayan, natali na po ako sa ganitong ano, sitwasyon. Simula nung umuwi po ako galing Dubai. Ito na po yung naging ano ko, routine ko sa bahay, sa mga bata, mag-alaga ng dalawang bata, dalawang apo ko, si Tonton at saka ito. Ayan. Kaya ano, taling-tali po ako, tapos nag-aasikaso pa po kami ng, uh, nag-aasikaso pa po ako doon sa ano ng kabuhayan. Ako, ako po lahat ang nag-aasikaso. Kaya yung mga anak ko nag-aaral. Eh, yung asawa ko naman nagtatrabaho dyan sa ano, sa H O B A. Pero pinapaalis ko na nga po eh. Gusto ko na siyang umalis dyan kasi wala na po siyang naitutulong dito. At hindi ko na po siya naaasahan dito sa natulungan ako sa kabuhayan namin. Kasi lang po yung sinusweldo niya dun. Tapos, hindi naman po sa pag-ano, buong oras na po simula umaga hanggang hapon, hanggang gabi pa. Tapos magkano, magkano lang po sinasahod niya. Tapos, wala naman, hindi naman po na ano sa amin yun. Kulang pa nga po sa kanya. Kaya nga sabi ko, umalis na siya doon kasi wala naman. Tapos na ano din, wala naman, tulungan niya ako sa ano namin, kabuhayan namin, di ba po, kung ano yung kinabubuhay namin. Kasi yun po yung kailangan, dapat at tulungan niya ako para sa mga anak namin, nag-aaral ng mga anak namin, di ba guys? Diyan wala naman siyang maano, para sa mga ano, voluntary lang siya. Pero voluntary, hindi gano'n ang voluntary. Lahat ng trabaho niya, lahat ng trabaho niya, ah, hindi naman niya trabaho talaga dapat. Lahat sa kanya, sa kanya na inaasa yung trabaho lahat. Kaya wala na siya rito may ano sa amin sa bahay. Yan lang po guys. Tapos, ano, hindi na po yung nagiging ano, ginagawa, hindi po na, hindi talaga po naging nakakatulong. Hindi worth it yung ginagawa niya. Hindi nakakatulong sa pamilya. Ang dami naming anak na kailangan namin pag-aralin. Tatlo pa yung mag- tatlo pa yung nag-aaral kong anak na puro araw-araw senior high school, namamasahe, nagbabaon, may mga kailangan sa school na bayarin.
Ahem! Ayan. Nahihina na. Ano, tama na? Busog ka na? Ayan. Busog na ata, guys. Inom ka na ng tubig? O, last na lang yan. Last na lang. Ayan. Ang kutsara. Ayan guys, ang aking almusal. <laughs> At itong makape, kape. Ang sarap guys. Ayan. Kaya minsan hindi ako nakakapag-vlog. Hindi ako nakakapaggawa ng ano. Kasi ano, tapos hindi ko na rin gaano, hindi na rin ako nagkaano, nag-ano, nag-edit kasi ito, tuloy-tuloy na lang guys. Walang oras. Okay. Mm. Hanggang dito lang po muna guys. Thank you for watching. Ayan, sana po uh, patuloy niyo po suportahan ang aking channel. Ayan, thank you for watching guys. Uh, subscribe po kayo. Patulong po. Para po sa akin, sa sarili ko, para sa, sa ano ko. Gusto kong magkaroon po ng sariling kita para po dagdag income. Then gusto kong matulungan ang aking mga magulang at ito po, pinaka-importante po yung apo ko ay maipagamot ko po guys. Kung hindi ko po talaga maipagamot, gusto-gusto ko siyang ipagamot pero kulang po talaga ako sa kaperahan <laughs> guys, sa, sa budget guys. Wala naman kaming ano, ang dami ko lang po nag-aaral, dami namin pinagkakaanuhan, pinagkakagastusan yung mga estudyante ko guys. Then wala na akong trabaho, kaya ito po, nagbabaka sakali po ako na magkaroon po ako dito ng kita sa aking pagbablog. Ayan, sana suportahan niyo po ako at tulungan niyo po ako sa simpleng pag-subscribe po sa akin at panonood ng aking mga video. Ayan, malaking tulong, malaki pong tulong yun Na ano, malaki po tulong sa akin yun, guys. Unang-una po sa lahat. Ang hirap po nang wala kang dagdag income. Ayan, inuubo ng aking apo. Hanggang dito lang po, guys. Thank you for watching.